Oh. Isa lang ang sipit. Lah. <laughs> Hugasan muna natin. Ay. Isa lang sipit, oh. Regular size pa naman. Oh. Ayos na rin ito. Kahit isang sipit na ito, pero ang kagat nito, hindi magbabago. Talagang pag nasimyat ka nito, aw. Oh. Sigurado. Taba pa naman. Oh. Oh.
Thank you. Kaso lang wala tayong ano. Wala tayong pang kuan, tali. Eto. Tali natin, kuha tayong pantali. Habang nagaulan, nagapandukot. Lumakas ng ulan.
Ala, wow! Malaki-laki na rin. Oh, tsamba. Malaki-laki na rin. Salamat, nakuha na. Okay. Yan. Good size. Yan oh. Oh. Dalawang kuwan na, daliri yung sipit niya. Na rin oh. Good size. Salamat. <laughs> Nakuha. Uy. Yung straw natin. Na wala ah. Ito na lang. Agoy, ang lamok. Idoble ang tali. Yan. Sabay paniguro ba? Paniguro. Shout out pala ako dyan sa mga kaibigan natin. Pasensya na kayo mga kaibigan. Yung lagi nagpa-shout out dyan. Kasi hindi ko kasi nilista yung mga pangalan nyo eh. Hindi ko na kuan yung mga pangalan nyo. Na anong tawag doon? Kumbaga sa Bisaya pa, di na ako na hinumduman. Ah. Pasensya na kayo mga kaibigan. Dahil nakakuha tayo ng regular size. Oh, regular size. Good size pala. Yan. Talagang sulit. Yan oh. Oh.
Pero may kuha na tayo. Diba? Mga matik-matik na ayan o. O, di ba? Hindi ko alam kung pang ilan na ito. Yan o.
Shout out pala dyan ako kay Kwan. Kay Leonard Espinosa. Maraming salamat kaibigan sa lagi mong pag-share sa aking mga video. At saka yan o. May isa pa. Kunin natin yung isa. Saka shout out pala kay Rex Sydney. Maraming salamat sir sa suporta. Sa patuloy mong suporta. Shout out din kay Ma'am Marlene Sanchez. Nasa Dubai. Shout out sa iyo ma'am. Shout out din kay Abra Kadabra sir. Salamat sa suporta sir. Shout out din kay Dulce. Marami nagpa-shout out sa atin mga kaibigan, no? Shout out pala sa lahat ng mga sumubaybay sa atin. Yan na. Babae oh. Aroy, ang taba. Oh, na dito ang isa oh. Ay, yung pahawak oh. Ang tapang, isa mang sipit. Pagkatapang mo na isang sipit mo eh. Pakuha ka na kasi. Oh. Bilisan mo para madali tayo. Kay wala. Ah, binuang. Udto na tayo.
Oh. Oh. Ano? Oh, dating walang sipit na yan, oh. Oh, yan, oh. Oh, puro regular size. Yan. Talagang matapang talaga ang lalaki pag nakapangbabae. Nako. Ang tapang mo. Nakapangbabae ka lang, matapang ka na. Ngayon, tali ka ngayon. Ay, mamaya luto ka na. Oh. Oh, dalawang piraso, di ba? Oh. Tsamba.
Pabayaan mo mga basher yan dyan. Huli na sila sa lagabas. <laughs> Dahil ang basher ay basher na talaga yan. Eto, para sa mga basher, oh. Oh. <laughs> Ganito ako kalupit mang-alimango. Manguha ng alimango. 13 na piraso lang. Yan, oh.